Iba yung konsepto ni ano ni Rizal nung uh, he, he was uh, around eighteen ninety-two. Okay na sa kanya magka-revolusyon eh. No? Lumalabas na doon sa mga writings niya after eighteen ninety-two, no? Uh, ang problema nga lang, hindi konsepto lang madugong revolusyon ang nasa ideya ni Rizal. Yan, sagot na yun. Uh, he was totally against the, the Katipunan Revolution. Pero ang konsepto niya ng revolusyon ay revolusyon ng intelektual. No? Kaya para sa kanya, ang mamumuno ng bansa at yung gagawa ng quote-unquote revolusyon ng pagbabago ay mga tulad, tulad niya na nagkaroon ng mataas na pag, uh, pag-aaralan and everything. Tapos yung usapan sa mga Kastila was diplomatic and everything. No, um, ano ito eh, um, kaya lang dahil doon sa makitid na pagbabasa ng mga ano ni Rizal, mm. akala talaga he was totally against mm-hmm. a revolution. He wasn't against a revolution. He was, he was for a revolution, but the revolution that he had in mind was a revolution of the intellectuals. Mm-hmm. No? Ngayon, was he against the bloody revolution? Totoo yun. Mm-hmm. No, that he wasn't against it. Kasi he was worried, he was worried na kapag nagkaroon ng revolution talaga na madugo, walang mananalo. Mm-hmm. No, dahil ang daming masasakripisyo, ang daming mamamatay, at hindi niya sinasabing mahina ang mga Pilipino, kung hindi, mapupunta pa rin sa wala ang mangyayari.